Dahlia Amelie kinagiliwan ng netizens sa kanyang pagiging cute at sosyal na kumain. Narito the chika ang good vibes na chika natin today. Sa pinakabagong kuha na ibinahagi ni Erwan Heussaff, ang asawa ni Anne Curtis, sa kanyang Instagram, agaw pansin na naman si Dahlia dahil sa kanyang cute at social na paraan ng pagkain na naghatid ng saya at aliw sa netizens. Makikita sa video si Dahlia na nakaupo sa kanilang dining table, hawak ang isang eleganteng baso na may lamang diet drink na ginawa ng kanyang papa Erwan. Sa caption ni Erwan, sinabi nito, "We take our diet drink seriously." Makikitang seryosong iniinom ni Dahlia ang kanyang inumin habang nakahain ang pagkain sa kanyang harapan. Ang simpleng eksenang ito ay tilang nagmistulang fine dining moment, bagay na lalong ikinatuwa ng mga netizens. Agaw atensyon ang kanyang natural na class vibe habang kumakain na parang isang dalagang sanay na sa eleganteng hapunan. Parang little version ni Anne Curtis, natural, confident at eleganteng kumilos kahit sa simpleng pagkakataon. Samantala, nag-viral sa online ang pagsabi ni Anne ng tomato soup na paboritong niluluto ng kanyang asawa na si Erwan. Ang sosyal raw ng pagkakasabi ayon kay Vice Ganda, ang mahal raw ng kamatis, parang limang libo raw per kilo dahil sa pagkakasabi ni Anne Curtis ng tomato. Dahil dito, binalikan naman ng netizens ang pagluluto ng mag-ama ng tomato soup na ayon sa mga netizens, nilaglag ni Dahlia ang ina.
Is it tomato or tomato?
Tomato. Mama only says tomato.
Tomato soup.